Ang katagang Erap para sa Mahirap ang nagbigay sa kanya ng pagkakataon upang manalo bilang ikalabintatlong Pangulo ng Pilipinas mula 1998 hanggang 2001. Bago ang kanyang panunungkulan sa gobyerno, ay isa rin siyang sikat na aktor sa ating bansa. Ito ang sinasabing nagbigay sa kanya ng maraming kayamanan. Subalit, napatalsik si Erap sa pwesto dahil sa akusasyon ng korupsyon na ibinunyag pa ng malalapit niyang kaibigan, gaya ni Chavit Singson, na personal pa umanong umabot sa kay Erap ng 400 million mula sa jueteng at 180 million mula sa subsidiya ng mga magsasaka ng tabako. Nakulong ng 6 na taon si Erap, subalit nabigyan ng pardon noong 2007. Mula anya sa kanyang pagkakadakip ay muling nakuha ng gobyerno ang ilang mga kayamanang kanyang hindi naideklara sa kanyang SALN. Narito ang ilang mga ari-arian ng dating Pangulong Joseph Estrada. Number 1. Boracay Mansion. Nagmamay-ari si Erap ng isang Boracay Mansion sa New Manila, Quezon City. Bagaman, sinabi ng dating Pangulo na ang Boracay Mansion ay hindi umano sa kanya kundi pag-aari ng businessman na si Jaime de Chavez. Isa ang property na ito sa mga inutos ng korte na makasama sa pagkuha mula sa pag-aari ng dating Pangulo. Number 2. House in North Green Hills. Sa bagong SALN ng dating Pangulo ay isinama niya ang kanyang 3,000 square meter property sa North Green Hills, San Juan City na naging bahay para sa dating Pangulo. Subalit, ang bahay na kanyang tinitirhan noon ay plano anyang ibenta ng dating Pangulo upang makabayad sa kanyang mga pagkakautang mula sa kanyang nagugol sa kampanya. Nagkakahalaga ang bahay ng 200 milyong piso. Number 3. Emaar Suites. Ang Emaar Suites ay isang 28-story condominium sa Shaw Boulevard sa Mandaluyong City. Isa ito sa itinayong proyekto ng construction company ng dating Pangulong Joseph Estrada. Ang pangalang Emaar ay nagsimula sa mga letra ng pangalan ng kanyang mga magulang na sina Emilio at Mary Ejercito.
Number 4. Tanay Rest House and Museum. Mula sa pagkakaaresto niya matapos ang sinasabing EDSA 2, ay na-impeach ang dating Pangulong Erap at inilagay sa house arrest na kung saan ito ang ginawa niyang Tanay Rest House and Museum. Ang Tanay Rest House and Museum na ito ay may sukat na 19 hectares. Mayroon din itong house for rent, public swimming pool at hotel. Number 5. Erap Muslim Youth Foundation Bank Account. Ipina-freeze ng gobyerno ang bank account ng Erap Muslim Youth Foundation na naglalaman ng kabuuang halagang 201.396 million pesos. Subalit, hindi naman nakalagay sa nasabing Youth Foundation na benepisyaryo anya ang dating Pangulong Erap Estrada. Number 6. Jose Velarde Bank Accounts. Kasama sa mga na-freeze na bank account na sinasabing pag-aari ng dating Pangulo ay ang bank account na nakapangalan kay Jose Velarde. Ang halagang nakadeposito sa nasabing account ay nagkakahalaga ng 189,700,000 pesos. Maliban sa mga nabanggit sa itaas, ay nagmamay-ari din ang dating Pangulo ng maraming mga sasakyan gaya ng Mercedes-Benz, Nissan Maxima, dalawang Toyota Crown, Nissan Pathfinder, Mitsubishi at iba pang motor vehicle na nagkakahalaga ng lagpas sa 6 na milyong piso. Sa kanyang SALN noong 1999 ay mayroon siyang idineklarang cash on hand sa bangko at mga marketable securities, investments, at receivables na aabot sa 172 million pesos. Bagaman, tinagurian siyang most corrupt president sa ating bansa, ay marami pa rin naniniwala sa dating Pangulong Erap Estrada. Mag-subscribe sa aming munting channel para sa mga ganitong video na maaari naming ibahagi sa inyo. Salamat sa inyong panunood, mga kasama.